Ang impyerno ba ay ginawa para sa mga tao? Kung yan ang akala mo, nagkakamali ka. Nakasaad sa aklat ng Mateo Kapitulo 25 versikulo 41. Sasabihin naman niya sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa harapan ko, kayong mga isinumpa. Doon kayo sa apoy na di namamatay na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga kawan." Malinaw na ginawa ang impyerno para sa mga tinakwil na mga anghel na pinamumunuan ni Satanas. Hindi ginawa ng Diyos ang impyerno para sa mga tao, pero nagkasala ang tao sa pamamagitan ni Adan at Eva dahil na din sa kagagawan ni Satanas. Kaya wala ng taong malinis, dahil dito lahat ng tao ay naging makasalanan. Pinagsisihan ng Diyos na nilalang niya ang tao dahil umabot sa sukdulan ang pagiging makasalanan. Ni isang tao walang nakaabot sa kanyang kaluwalhatian. Alam ng Diyos na hindi talaga kayang maging banal ng tao sa pamamagitan ng pagiging tao, hindi kaya ng tao linisin ang kasalanan, hindi kaya ng tao linisin ang kanyang espiritu na madumi sa kasalanan. Pero dahil ang Diyos ay banal at tunay na mapagmahal, kaya ang Diyos ay nagkatawang tao para siya ang magbayad ng kasalanan, sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Dumanak ang dugo sa krus ng Kalbaryo para linisin ang kasalanan ng sangkatauhan. Kaya ang sabi sa aklat ng Juan Kapitulo 3 versikulo 16, sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya't ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak, upang ang sinumang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. At sa aklat ng Roma Kapitulo 6 versikulo 23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang walang bayad na kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. At sinabi din sa aklat ng Juan Kapitulo 14 versikulo 6, sumagot si Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Si Kristo Jesus ang daan patungo sa langit. Sa pamamagitan ng pagbuhay, paglinis, pakikipagtipan ng iyong espiritu kay Kristo Jesus. Ang tao ay pinanganak na marumi at makasalanan ang espiritu. Magsisi ka ngayon. Sambahin mo ang Panginoong Hesus. Salitain mo sa iyong bibig, salitain mo ng buong puso, kaluluwa, espiritu, at buong katawan, na si Kristo Jesus ang iyong Panginoon, ang iyong tagapagligtas, at ang naglinis ng iyong kasalanan. Kung magagawa mo ito ng may purong pananampalataya, tiyak na makakasumpong ka ng awa at habag sa Diyos. Ikaw ay mababautismuhan sa Espiritu at mananahan sa iyo ang banal na Espiritu at ang katawan mo ay magiging templo ng